Kyt Jimenez TRX ang sinasabing best rookie player ng PBA League matapos nga na makapasok ito sa liga ng PBA. Alam naman natin na napakarami ng supporters ng player na ito, lalo na ngayon nang makasama niya sa iisang team ang The Uncle Drew ng PBA League na si Terrence Romeo. Ay mas lalo pang inaabangan ang laro ng dalawang ito sa team ng San Miguel Beermen. Marami talaga ang humahanga sa laro nitong si Kyt Jimenez dahil sa husay nito sa paglalaro ay hindi rin nawawala sa pagkatao nito ang pagiging humble simula nang unang makilala pa ito sa team ni Coach Mabs, dahil dito nga ito unang mas nakilala at ngayon nga na talaga nga naman na malayo na ang narating nito ay hindi nawala dito ang pagiging humble sa loob ng court. Kaya naman maraming mga PBA player at veterans player ang humahanga sa pagkatao nitong si TRX. Masasabi natin na sapat ang skills nito sa paglalaro para sumabak nga dito sa liga ng PBA. Maganda rin ang naging performance na ipinapakita nito kahit pa sa liga ng MPBL na kanyang nalaruan. Kaya naman matapos nga na madrop ito sa PBA League ay marami ang nag-aabang na maglaro ito sa loob ng court kasama pa ang veteranong player ng PBA at lalong inaabangan dito ang magiging connection nila ni TR7. Pero sa kasamaang palad nga ang ating idolo ay minalas sa unang sabak nito sa loob ng court matapos na magtamo ng facial injury sa kanyang kanang mata. Talaga nga naman na hindi naging maganda ang tama sa kanya ng siko ni Cliff Hodge sa ere. Makikita nga sa video na talaga nga naman na nabagsakan ng siko sa mukha itong si Kyt Jimenez sa laban nila kontra Meralco Bolts. Maganda pa naman sana ang naging panimulang paglalaro nitong si Kyt sa game na iyon at inalalayan nga ito ni Chris Ross sa loob ng court. Talaga nga naman na minalas lamang itong si Kyt sa panimula ng liga ng PBA. Sinasabi nga ng iba na nabinyagan na sa loob itong best rookie player na si TRX. Maagang magpapahinga sa liga ng PBA itong si Kyt Jimenez at wala pang balita kung kailan makakabalik ito sa paglalaro. Marami talaga ang nadismaya dahil sa nangyaring ito kay Kyt. Hindi niya inaasahan na maaga siyang mapapahinga sa laro ng PBA dahil nga sa facial injury na naranasan nito at maaaring sandali nga lang raw magpapahinga itong si TRX at tamang nood lamang muna ito sa bench at nag-uumpisa pa lamang naman ang liga ng PBA at siguradong makaka-recover agad ang ating idolo na si Kyt Jimenez. At alam naman natin na talaga nga naman na sabik na sabik na rin ito magpasikat sa liga ng PBA and for sure na magiging maganda ang laro nito kasama sila TR7 at Chris Ross sa loob ng court at sa team ng San Miguel Beermen. And for sure na magiging maganda rin ang magiging connection ni Kyt Jimenez para sa kanyang team. Ang sinasabing best rookie player ng PBA na ngayon nga ay magpaparecover muna dahil sa facial injury na kanyang natamo kontra sa Meralco Bolts. At sana nga ay makabalik agad ng maaga itong ating idolo sa liga ng PBA dahil maraming mga supporters ang nag-aabang sa magiging laro nito sa liga ng PBA kasama ang mga veteranong player sa liga na ito na dating araw ay napapanood lamang niya at ngayon nga ay makakalaro na niya mismo sa loob ng court at maaaring hindi nga lamang niya time ngayon para magpasikat at sigurado naman ako na kapag balik niya ay magpapakitang gilas agad ang player na si Kyt Jimenez sa liga ng PBA. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.